Magandang araw, mga kaibigan. Namiss ko kayo. Kamusta kayo? Ako ay sobrang excited sa araw na ito dahil meron tayong napakagandang pag-uusapan. Ang topic natin ngayon ay galing sa isang napaka-inspirational na tao, si Steve Jobs. Ang sabi niya, "Your time is limited, so don't waste it living someone else's life." Grabe, di ba? Simple lang ang mga salitang ito, pero ang bigat ng mensahe. Tara, samahan niyo ako habang namnamin natin ang kahulugan nito sa buhay natin. Unang punto, paalala na limitado ang oras natin. Isipin niyo na lang, kaibigan, lahat tayo ay may time budget. Pero ang problema, hindi natin alam kung hanggang kailan ang oras na yon. Kaya bawat minuto, bawat segundo ay mahalaga. Kung limitado ang oras natin, bakit nga ba natin uubusin ito sa mga bagay na hindi natin talagang gusto? Ang tanong, ginagawa mo ba ngayon ang gusto mo o baka naman nakatali ka pa rin sa mga inaasahan ng iba? Ikalawang punto, huwag tayong mabuhay para lang magpasaya ng ibang tao. Alam kong mahirap minsan tumanggi sa mga expectations ng pamilya, kaibigan o ng lipunan. Pero paano naman ang sarili mong pangarap, yung tunay na ikaw, nasaan na? Ang buhay ay hindi para maging copy-paste. Ang kwento mo ay hindi dapat kopya ng iba. May sarili kang kwento, may sarili kang talent, may sarili kang layunin. Iparamdam mo sa mundo ang you version na unique, na makulay at tunay. Ikatlong punto, sumubok, magkamali at matuto. Isa pa sa mga dahilan kung bakit natatali tayo sa buhay ng iba ay takot tayong magkamali. Pero kaibigan, ang pagkakamali ay parte ng proseso. Huwag kang matakot na subukan ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo kahit paminsan may pagkatalo o kahihiyan. Tandaan mo, hindi ka mananalo kung hindi ka maglalaro. Kwento para magbigay inspirasyon, si Steve Jobs mismo ay isang magandang halimbawa nito. Alam niyo bang nawala siya sa kumpanya na siya mismo ang nagtayo? Pero hindi siya sumuko. Ginamit niya ang oras niya para tuklasin ang sarili niyang passion, bumuo ng Pixar, at bumalik sa Apple na mas malakas at mas matagumpay. Hindi siya nabuhay ayon sa dikta ng iba. Siya ang nagsulat ng sarili niyang kwento. Ito pa ang isang kwento na gusto kong ibabahagi. Isang magsasaka ang may alagang agila na nakatira sa kulungan ng mga manok. Lumaki itong naniniwalang isa rin siyang manok. Pero isang araw, may dumating na dalubhasa at sinabing, "Agila ito, hindi manok." Sa una, ayaw maniwala ng agila. Pero nang subukan niyang lumipad, natuklasan niya ang kakayahan niyang abutin ang langit. Ganyan din tayo. Minsan akala natin limitado tayo sa kung ano ang iniisip ng iba. Pero kapag sinubukan nating tuklasin ang ating sariling lakas, matutuklasan natin na kaya nating abutin ang mga bagay na akala natin imposible.
Ganyan din tayo. Minsan akala natin limitado tayo sa kung ano ang iniisip ng iba. Challenge sa inyo, mga kaibigan. Pagkatapos ng talk na ito, tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang gusto kong gawin? Ano ang buhay na magbibigay ng tunay na saya at kahulugan sa akin? At anong maliit na hakbang ang pwede kong simulan ngayon? Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa regalo ng buhay at sa bawat segundo na ipinagkakaloob mo sa amin. Gabayan mo po kami na makita ang tunay naming layunin at lakasan mo po ang loob namin na sundin ito. Huwag niyo po kaming hayaan na maaksaya ang oras namin sa mga bagay na hindi mahalaga. Patuloy mo kaming bigyan ng tapang at inspirasyon upang mabuhay ng may kabuluhan at kasiyahan. Salamat po sa lahat. Amen. Mga kaibigan, lagi niyong tandaan, ang oras ay parang ginto. Kapag nawala, hindi mo na maibabalik. Kaya gamitin mo ito sa tamang paraan. Buhayin ang sarili mong kwento at ipakita ang tunay na ikaw sa mundo. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.